Eh, naku, gabi naman eh. Ang punta ninyo rito sa akin, gabi.
Eh, hindi eh.
Yung taga Marikina, hindi mo kilala.
Luluwas na kasi siya.
Ha?
Yung taga Marikina, hindi mo na kilala.
O eh, hindi ko nga nakita mukha mo eh.
Huwag masyado ilawan siya, ano.
Alam mo, gabi-gabi, ang
Ah,
Ah.
sabi ko, naku, ko kaya kinakalimutan na nila ako ah.
ah.
Sabi ko, hayaan mo na nga kako sila.
Hindi ah.
Pumapayat ka na ng, pumapayat ka yata.
Oo. Teka, kuyang ha, sandali lang, sandali lang, kuyang. At kunyari ito, may tali.
Mm.
Pero ang totoo,
Eh di, hindi, sino kaya yung mabait na nagdala sa'yo ng bigas?
uy, ina. Kung alin yung gabi, doon kayo na para kayo mga aswang eh.
Eh, galing kami
<laughs>
Masyado kayo.
sa bukid.
Galing kami sa bukid, bumili kami ng binhi.
Bakit?
Saka
Magtatanim na naman kayo.
Oo.
magtatanim na naman, oo.
O hindi bale, dito rin taniman na rito eh.
Mm.
Pero ano, yung bang maganda. Dahil may patubig pa rin, hindi pa nagagawa ni Mayor.
Eh, kamusta ka na ba?
Ayan, sa wakas na.
Dinalan kita ng favorite mong kape.
Oh, ang daming kape ko rito ha.
O iba pa rin yung galing sa akin.
Okay, ikaw talagang ikaw kahit kailan.
<laughs>
Minsan eh, sino kasama mo? Eh, meron silang ano sa pare na ginaganon.
Saan ka naman? Ah.
Hindi ako tumatayo doon. Hindi ako kumikilos. Tinawag ako ng pare. Kaya, halika rito, inang, inang, halika rito. Ayun, dinasalan nila ako. Tumayo ang balahibo ko sa katawan.
Kaya eh, Oo.
Ay, marami po salamat sa iyong Panginoon. Sabi ko, nagtawanan ng mga babae sa akin. Naku.
Ganun pa man, eh, umitim na kayo, pumayat pa kayo na.
Ha?
Pumayat kayo, tsaka umitim.
Eh, kasi naman kuyang, hindi ako natutulog sa gabi.
Hindi na ba namamagay ang paa mo?
Eh, minsan namamaga, minsan hindi.
O, eh, paano na?
Oh, anong lagay mo, kuyang?
Hindi na ako nakakalabas ng bahay. May sugat na naman.
Ikaw? Eh, paano? Eh, kung hindi dumarating si ate, hindi ka ano.
Eh, oh, hindi ako lumalabas ng bahay.
Oo, talaga naman.
Eh, may konting pasalubong yung ate mo.
Eh, sabi ko nga, talaga yung mga tao na yung kako,
Ayan, may pasalubong po. Ah, ayan si...
hindi na nila ako naalaala. Tapos tinawagan ako ni Kapitan.
Ah.
O, ika sa akin.
Naaalala ka naman namin, kaya lang
O, sila,
Pwede ba yung hindi maalala?
talagang wala, kaya lang talagang walang-wala lang.
inang, oo, inang. Eh, kanya, matanda ko doon eh. <laughs> Sabi, inang, hindi ka ba bubuto sa akin? Ba, hindi pwede, kako.
Ayan, ganon pa rin si Lola Mely. Madaldal pa rin, madaldal.
Binoto ko silang dalawa, sila nanalo silang dalawa magkapatid. Eh, tinitingnan ko doon sa labas, baka Ano, ang diferensya, nandiyan dyan daw si Kuya Randy sa pilahan.
Ah.
Pero pag nakikita ka, inang, pag nakikita ka ni Mamang Randy, nagtatago.
Ah.
Bihirang ka ako yung titirisin ko yung kako eh.
<laughs>
Eh, ay,
At sabi ko sa kanya,
Wala.
shout out mo
wala naman akong kasalanan sa kanya.
I-shout out mo si Kuya Randy.
ah, shout out mo,
I-shout out mo. I-shout out mo si Kuya Randy.
Ha?
pupuntahan ka rito. Bukas makalawa pupuntahan ka rito.
Tamo, puntahan mo ako. Sabi mo ganon.
Ah, sabihin mo, sabihin mo.
Eh, hindi, marami nagsasabing, puntahan mo ika.
Hindi, hindi.
O, di, sawa ng Diyos, ayaw pa rin ko eh.
Ay, naka-video ka, sabihin mo, Kuya Randy, nami-miss na kita.
Ha?
Dalawin mo naman ako. Sabihin mo, dalawin ka ni Kuya Randy, sabihin mo sa video.
Naku, hindi dadalaw yun, tatakot yun.
Pupunta, hindi, pupunta rito yun, dadala ka rito ng ano, no, ng,
Hindi, sa gusto ko nga kaming dalawa mag-usap at parang ano. Eh, ngayon, kuyang, kanina nagsimba ako, ano.
ah,
Hindi ko alam na linggo pala, o Sabado pala ngayon. Ngayon, tinawag ako ng pare.
ay, nakaitim, ala na, maitim na siya.
Sabi nga, inang halika rito, ikang ganun.
Nakahold.
Eh, kilala ko ng pare, bakit ba?
Ah.
Ano ba nang nangyari? Eh, halika rito at pinagmimitingan ka namin dito. Alam mo, kuyang,
Eh, baka tutulungan ka na nila, Father, baka
naiyak ako ng husto dahil sa ano eh.
Ayan, si Lola Mely, napakadaldal pa rin.
Oh. Oo. Eh, pasensya na kayo ha. Ngayon lang tayo nagkita. Gabi pa, hindi ko nakikita kung ilan ang piligis ng mukha ninyo.
hindi, okay na yun, madilim kasi dito.
Oo. <laughs> Ha? Ano ba?
Pero hindi ka ba nilalamok dyan sa tulugan mo?
Ano yung lagay? Ha?
Hindi ka nilalamok dyan sa tulugan mo?
Huh? Gabi naman.
Hindi ka kinakain ng lamok?
Eh,
Hindi ka kinakagat ng lamok? Lamok, hindi ka nilalamok.
gamot.
Lamok,
Ay, teka, merong nagpunta sa simbahan. Ano, kuyang, palagay ko utos niyo yun.
ah, ah. Hindi.
Yang sa simbahan, tiningnan ako.
Ah.
Tapos binigyan ako ng 500.
Oh.
Sabi sa ano, bakit sino ba yan? Eh, ganun. Eh, namamalimos lang yan. Eh, kang ganon. Nakaputi akong baro. Kasi pag nagsimba ako, kuyang, puti baro ko eh.
Ah.
Aba, may dumating yung babae, ang lalaki na yan, binigyan ako ng 500.
Ah.
Bakit ano to? Sabi, inuutos na nito yung kuya, ano? Sabi ko.
Hindi, ala kami inuutusan eh.
Wala, wala.
Ikaw agad ang sinasabi ko.
Well, <chuckles>
Inuutos ni kuyang to, no? Ayaw magpakita sa akin. Sabi ko sa kanya, ayun, na ano na, kuyang, nakabili ako ng gamot.
Eh, baka napapanood ka nun sa YouTube.
Ha?
Baka napapanood ka sa YouTube.
Baka napapanood ka nun sa TV kaya ay eto yung matandang nanlilimos, bigyan ko nga ng 500.
Eh, nako, itong araw na ito, masayang masaya ako, kuyang.
Marami kang kinita, marami kang kinita ngayon.
Talagang masaya ako. Ha?
Nanlimos ka ba kaninang maaga? Nanlimos ka ba? Nanlimos ka?
Sino?
Ikaw, nagpunta ka ng palengke.
Sa palengke lang ho ako, nagpunta lang ako sa palengke.
Oh.
Kapag dating ko dun, naikot ko na lahat yung magbababoy, naikot ko na lahat yung manok. Uwi na nga ako. Noon, sandali-sandali ka lang, wala, hindi pa nga ako dumadaan ng 2 oras, umuwi na ako. Tapos eh, baka kako dumating sila, kwan eh, sila kuyang eh. Eh, kung ayaw nila dumating, bahala sila kako, sabi ko sa kanya.
Eh, kaya nga, marami ka pa bang kinikita sa pamamalimos? Marami pa nagbibigay, marami pa nagbibigay.
Sawa ng Diyos, meron sobrang 25. O sige, pamasahe, libre ka ng pamasahe.
Benchi,
O di, basta yung makabili lang ako kuyang ng bigas. Dahil yung bigas niyo binigay sa akin, bibili pa ako ng bigas, baka maubos.
ah,
Eh, ibig ko nga sana, isauli yung bigas na yon.
pero malakas ka na.
Eh, sino tatawagan ko?
Hindi, hindi sa akin galing yun. Baka galing sa mga nakakapanood sa'yo.
Oh.
Baka yung mga tumutulong na yun, kung ano man yung dumarating sa yung tulong, papasalamatan mo na lang ng bonggang-bongga.
Mm. Ay, isang salamat kuyang kasi alam mo, kuyang ka, dito rin merong tumutulong sa akin.
Mm. Mm, mm.
Sa simbahan lalo, ang daming tumutulong sa akin.
Ah, kasi napapanood ka nila. Hindi eh ako, wala naman ako ng trabaho. Gusto man kitang puntahan araw-araw, hindi kita mapupuntahan.
Oh, eh ako yan.
Kaya yung iba, humihipo ng kasangkapan ang ating Lord para matulungan ka. Yung iba yung ibang hmm, kaya yung mga taga dito sa Gapan na makakapanood sa mga pagbablog natin sa'yo, yun, kusang loob ka nilang tutulungan.
Oh, hayaan mo na. Makakaraos din yung kuyang. Makakaraos din. Oo.
Eh kung ako lang, ala naman akong trabaho, yung sa akin lang eh, <chuckles> ala pong kailangang sukli doon.
Hayaan mo na kuyang. Eh, wala naman akong maibigay sa'yo. Basta ako eh,
At ano yung ulam nyo ngayong hapon?
ulam ko kahapon, ay ngayong hapon.
Ngayon,
Bay, ano bang ulam ko? Ay, tuyo kuyang.
tuyo.
Nag-ihaw ako nung tuyo.
Eh, buti pinapayagan kang magluto dyan, mauusukan yung harap ng tindahan.
Dito ko na tumuluto ah.
Ah, dyan sa gilid.
Dito nga merong gustong bumukas ng pintuan.
Hindi,
Sige, pumasok kayo. Pag hindi ka ako nalintikan kayo kako, eh meron akong kutsilyo kuyang ganyan kahaba.
ala nang, ah,
Meron pa yung nagbigay sa akin ng kutsilyo. Eh, ah.
ala, hindi, ala nang, wag nyo na isipin yun, wala nang papasok dyan kung
Oo, ang ali yung matanda doon, yung panalilibugan.
may hindi, hindi.
Ah, naku, dito kuyang,
Kung may papasok man yan, gusto kayong matulungan.
dito naman kuyang, ang kinatatakutan lang nila ako, yung tapang ko raw.
Mm.
Yun lang ang ano nila sa akin, tapang ko raw. Dahil ako lang nga naman matutulog dito kuyang ah.
Kaya nga, nakakatakot nga kasi madilim. Okay na yung sa'yo, Nay?
Oo, pero malalim pa rin ang tubig.
Okay. Oh.
Malalim pa ang tubig, ang hanggang tuhod pa. Eh,
Ikaw naman ang magsalita.
kaya nung nanalo si sana, makita ko sana sila kuyang kako, hindi na darating dito yun. Oo, hating gabi dumarating eh. Tapos sasabihin niya, O, kumusta nga pala doon sa kabila, sa inyo?
Eh, di ba dati kahit madilim nagpupunta kami dito?
Saan?
Eh, dito sa iyo noon dati, di ba kahit gabi pinupuntahan ka namin, di ba?
Huwag na, kuya.
O ngayong gabi pinupuntahan ka namin kahit gabi na. Nandito pa rin kami.
Oh.
Pero ganun pa man ay magpapaalam na yung ate mo at luluwas na. At
Eh, kuya, may problema ako sa mga anak ko.
saan ay ano yung hindi pa ba kayo ano?
Eh, mukhang ako, eh, malapit ng pumanaw, ano.
Oh, pa
Sabi ko sa mga anak ko, di kay Esther, anak, pasensya na kayo.
play mo na yun.
Hayaan mo, pag ako nagkapera, paggagawa kayo ng puso.
Sa'yo meron naman, di ba?
Sabi ko sa kanya, paggagawa ko kayo ng
Naka-play sa'yo?
Mag-play ka na.
puso. Eh, huwag niyo akong tatawagin, nanay. Ha? Ang itatawag niyo sa akin, Bisaya.
Eh, bakit?
Ayoko ng nanay. Patay na yung nanay niyo eh.
Ah, humihingi ng tulong si sino yung umuhingi ng poso?
Ha? Ha?
Sino yung humihingi?
Nako, kuya, katulad ko rin yatang walang kinakain. Pero, ay, hayaan mo na, kuya.
Sino doon? Sino doon?
Makakaraos din yun. Umalis yung mga anak niya.
Ah, si Elena.
Pumupunta sa amin. Umalis yan.
Emeline.
Nagtatampo sa magulang. Eh, sige ka ako.
Hindi, nagtrabaho yung mga
Pero, kumusta na kay Kuyang Andeka? O, sabi mo, Kuyang, pumunta ka nga rito, Kuyang.
Pupunta rito yun si Kuya Randy.
At mag-uusap nga tayong dalawa.
Ayan na, ayan,
At may kasalanan ka sa akin eh. Oh.
ayan na, naririnig ka niya na mapapanood ka niya.
Kaya lang, hindi pupunta dito yun.
Pupunta rito yun.
Natatakot sa akin. Kasi ang taray-taray ko ngayon kasi pag na, pero matapos nun, wala na.
Mm.
Oh, gabi na naman. Eh,
Kaya nga po, ano na siguro, inay, alayan mo na siya, mag-video na kayong dalawa, alayan. Ah, gabi naman na eh, gagabi na kami, uwi pa kami.
Halika na la. Uuwi ako bukas maaga pa. Dali.
Alayan mo dyan.
O sige.
Hindi na.
Hindi ka na magbibideo? Ayan, ayan.
Oh, nahalik na. Nahalik na ang aking angel.
Alayan na, alayan. <laughs>
Oh, kuyang, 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 huling kamay, kamay.
Ayan, oh, ayan.
Ayan, salamat sa iyo, kuyang.
Kumakamay pa, parang mayora.
Oo. Huwag na kayo nagdadala ng pagkain dito.
<laughs>
Hindi, ano lang po yan, yung
Kape lang yan.
Sa awa ng Diyos, eh, nagkakaroon naman ako.
naalala, kape lang na naalala.
Alam ko naman na favorite mo ang kape.
Ayan po.
Alam ko naman na
Meron na may nagbibigay sa akin kape.
Napapanood ka nila, kaya kanila binibigyan.
mauubos din yan. Kaya kapag ka may nagbigay,
Ayan,
Meron
tanggap lang ng
mga
nagbibigay sa akin kape, kuyang.
tanggap.
ninang, 9 p.m.
Alam mo kung sino, kuyang?
na po ng gabi.
Isang lalaki.
Galing po kasi kami sa bukid.
May nagbibigay din sa akin ng gamot.
Mm.
Oh, binigyan niya ako, babae at saka lalaki.
Eh baka man manliligaw niya yon.
Ayun, nagpapalo sa akin.
Baka daw manliligaw mo.
Hoy, ang matanda ko dun. Wala hindi ka, basta tulungan nila ako.
Ah, gusto ko matulungan.
Pagkagabi, kuyang, Pagkagabi bakit di ka namamasyal na?
O baka masubsob ka.
Oh, wala na akong panahon.
Ang dami na pong lamok, malamok na.
Ay, pagdating dito, tulog, higa.
Mga ninang, mga ninong, alas 9 na po ng gabi.
Oh, katulad ngayon. Hindi ko akalain na kayo dumating eh.
Galing po kami sa kabilang bayan. Galing po kami sa bukid.
Aayos na nga ako eh. O siya, Kuyang.
At dumalaw kami dyan sa lumang simbahan.
Si Kuyang Randy, papuntay mo rito.
Oh, pero may ilaw na yung simbahan.
Huwag ka kamo matakot.
Pero ayun po yung kanyang tulugan ni Lola Mely.
Eh, ito, huwag ka na magdadala ng kape.
Hindi, ano lang, paborito mong kape lang yan.
Ako magpili niyan.
Doon muna siya iyo po.
Mapait na nga ba ikaw eh? Ba't ganun din yun?
Basta,
O Kuyang, kumusta kayo na ha?
sige, sige. Papasok ka nun. Tapos naikutan mo nga ng video ring ano.
Oo. Ah, salamat, salamat sa inyo.
Halika na.
Ibibideo ka doon sa higaan par.
Saan?
Hindi ka ba nilalamok doon sa higaan mo? Sige, kami na magtatali niyan.
Saan ka pupunta?
Hindi, titingnan lang yung higaan mo.
Kung saan mo.
Kami na magtatali.
Uy, alis lang yung higaan ko dyan.
Kami na magtatali.
Hindi naman
Ayun po yung, hindi po. Pero yung pang-ilaw, oh.
Oo.
Ayun po yung, dito lang po siya sa gilid.
para ka, Lola, para ka nagbahay-bahay ah.
Oo, ayan.
Ay, doon lang po sa gilid na siya natutulog.
Patingin.
Ayan.
Nandiyan dyan eh, kartero, nandiyan dyan eh.
Patingin nga.
Oo.
Eri ilaw.
Patingin nga ng bahay mo.
O, sige na.
Tagal na.
Ayan po mga ninang, uuwi na po
Matagal na.
Oo, eh, kaso lang, di ba?
kami. Ayan po.
Ay, Kuya, salamat doon sa bigas mo, ha.
Ayan po yung tulugan ni Lola Mely. Dito lang po siya sa harap ng gate.
Ah, ano?
Pagbukas ng gate, ayan na siya.
Ah, sige,
Yan, hirap mo kay Lola Mely ilaw.
Ah, sige, salamat.
Ayan. Hirap mo nga sa tulugan ni Lola Mely na, yung ilaw-ilaw.
Opo. Ay, kung ang alin yung pagpunta kayo dito, mga bandang alas 12 ng gabi.
Ayan, madilim. Ayun, may,
Bakit mga alas 12 ng gabi?
<laughs>
Tama na itong ganitong oras eh.
ayan. Iharap mo yung ilaw doon sa may ano, ayan.
Oo. Ah. Ay, ang nagbigay sa akin ng shirt, magandang magandang gabi sa inyo, ha?
Oh, kiss mo na sa Angel. Ah, <laughs> sino pangalan nun?
Oo.
Si Ann.
Oo. Si Ann ba yan? Oo.
Oo, si Ann.
Oh, Ann, salamat doon sa binigay mo sa akin, ha. Kala nyo ba hindi ko kayo, makala nyo ba nakakalimutan ko kayo? Lalo na kayo lahat na.
Taga Marikina.
Sige. Oh, tiga Marikina, maraming salamat sa inyo.
Ah, bye-bye na, bye-bye na, bye-bye na, bye-bye na.
Oh, bye.
Bye-bye. Oh, bye-bye na.
Bye.
Bye-bye.
Bye.
Okay, maano kami.
Oh, sige.
Ayan po yung kanyang tulugan.
Wala ka na.
Opo.
Iharap,
Oh, dali mo na.
Ayan mo na. Diyan,
Oh, yan.
iharap, nahihirap may ilaw doon sa may higaan niya para makita din sa video.
pag ano ko niyan. Ulit-ulit, wag na nagdadala rito. Wag na kayo nagdadala, ha?
Ayan, ayan po, diyan po siya natutulog. Oh. Parang nicho yung kanyang...
Nakakaraos naman ako eh.
Ayan, kaya mo na ilak yan.
Oo.
Oh, sige, ba, ayaw mo magpatali. Tara dyan, i-set mo na. Ay, mauna na kami ha.
Kasi,
Babay na.
oo.
Dalawang klase yung kape ha. May choco dyan, choco. Chocolate.
Ah,
Alam niya na.
Ay, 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 ay.
ay, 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 ay.
Baka masubsob ka.
Na gabi na eh.
Namimiss ka na ng mga pusa.
<laughs> Walang yan, natakot. Natakot dito. Dito rin, may pusa rin dito. Eh, humihiga pa nga sa higaan ko eh. Binabalibag ko.
Ama.
Oo.
Ah, paano, paano po mga ninang, mga ninang, biyahe na po kami.
Walang hiya kayo ka ako.
At madilim na rin po.
O, sige. Sige na, kuya, lakad na.
Ayan, oh. 9 p.m. na rin po ng gabi.
Sige, hindi. Sige.
Sama po natin si Nainay XOFW TV.
Hindi kita iiwanan hanggat hindi na isasara.
Ayan oh.
Uy, walang magkuha niya. Kaya lang, mabuti na naninigurado ako.
Iniilawan po nila. Ah, papaalam na po kami at nang makauwi na rin po sa bahay.
Oo. Naninigurado lang ako.
Ayan, marami pong salamat.
Kunyari, may tali yan.
Yan po si Lola Mely ngayon sa buhay niya ngayon.
Pero minsan, pinasok nila ako dito.
Makwento pa rin po siya, masayang magkwento pa rin po.
Sinunog lang yung plastic.
Oh?
Ay, paano nga walang ilaw yung bisita?
Medyo mahina nga lang po yung tenga. Paano po, biyahe na po muna kami pa uwi.
Yung ngayon, sinunog nila yung plastic.